Paano mag-create ng Gmail address o email address? So una, punta ka lang sa iyong Google Services. Ayan, tap mo lang siya. Tapos nakita mo tong name mo, ito yung Gmail ko. Tapos may arrow dito sa may side niya. I-tap mo lang siya. Ayan, add another account. Tap mo lang si add another account. Tap mo si create account for myself. Ayan. So, lagay ko lang yung pangalan ko, yung last name ko. Tapos, i-next natin siya. Yung birthday, yung date, tsaka yung year. Tapos, yung gender, lagay lang natin, tap lang natin si female. Tapos, next ka na naman. Ayan. So, tap lang natin itong isa. Tapos, next ka ulit. Gumawa ka ng password. Ayan, next ka na naman. Ayan. Yes, I'm in. Ayan na. Meron na tayong Gmail account. Tapos, next mo na. Ayan, basahin mo lang ito. Tapos, I agree.